Ilang Pilipino lumikas kasunod ng magnitude seven point six na lindol sa Japan. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa Japan na mayroong tatlumpu't limang Pilipino mula sa Ishikawa na lumikas sa isang city hall. Kaugnay ito sa naganap na magnitude seven point six na lindol sa gitnang bahagi ng Japan noong Lunes, January one. Sa panayam ng D W I Z, sinabi ni Philippine Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano, na walang naiulat na nasugatan sa mga nasabing Pilipino. Mahigit isang libong Pilipino anya ang kasalukuyang nasa Ishikawa Prefecture ngayon, kung saan naitala ang sentro ng lindol. Narito ang kanyang pahayag.
Wala pa po tayong reports of damage. Yan po ang inaalam pa sa kasalukuyan, even by the local authorities. Pero yung mga pina-evacuate po, those are one of the areas, yung Ishikawa, ito rin pong Niigata. Tapos meron na pong handa kasi ng mga evacuation centers, yung mga local government. So doon po sila pinalipat. And meron din po isang area in Ishikawa, we were informed na sa City Hall naman po sila nag-seek ng shelter. Mga thirty-five daw po na Filipinos.
Tinig ni Philippine Ambassador to Japan, Mylene Garcia Albano, sa eksklusibong panayam sa programang Tandem na mapapanood at mapapakinggan sa Aliw twenty-three at D W I Z tuwing alas sais hanggang alas otso ng umaga mula Lunes hanggang Biyernes. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.